Boss, saan dito, magandang tanghali. Saan ba dito yung ginagawang flood control?
Doon, boss, doon sa kabila.
Boss, magandang tanghali.
Ay, boss.
Kayo po ba ang ano dito?
Opo, ako po yung ano dito, contractor dito, boss.
Kontraktor?
Ako po yung napag ano niyo po na nagkontrata. Kayo po ba yung district engineer?
Ako yung consultant.
Oo. Ako po.
Bakit ganito yung formas natin?
Ay, sir, matibay yan, sir. Matibay yan. Yan talaga ang original na flood control, sir.
Tabingi pa.
Tabing pa.
Walang pirsa yan eh.
Hindi.
Ito ba yung binigay ko na 10 milyon sa'yo?
Oh, sir, ito yung 10 milyon, sir, na ano, kontrata ko sa inyo.
Wala sa standard to eh.
Pa, hindi na naman nasabi, sir. Matibay yan, sir.
Teka lang.
Nang? Ano? Ay, wala kayong ano, sir?
Walang...
Wala kayong dalang metro, sir?
Nakalimutan ko eh.
Nakalimutan mo lang pang ano, sir. Buho na lang, sir.
Oh, 1 meter in isang dangkal? Wala ito. Hindi ito aproban.
Ay, paano yan, sir? Hindi ito matatapos, sir. Kaya hindi niyo pala aprobahan.
Hindi talaga ito matatapos.
Ah.
Sino ba nagbigay sa'yo ng project na to?
Kayo, sir.
Pero sino yung boss mo?
Wala, sir. Ako yung contractor dito, eh.
Sinasahura ka ba ni Romualdez dito? Ganito yung trabaho?
Sir, ito, sir, yung nakaya ng budget, sir, eh. Kasi 10 milyon ang project nito, ang budget nito, sir, eh.
Wala, lahat pull out, lahat ng tao. Ipo-pull out.
Pull out? Bakit naman, sir?
Oh, i-ano to? Huwag nyo na to itutuloy.
Bakit, sir? Matibay yan, sir.
Karton lang yan, oh. Oh.
Ay, sir, kasi ganito yan.
Karton lang yan, oh. Oh, oh, oh.
I-explain ko, sir. Saglit lang, sir.
Hindi ba kayo nahiya sa mga tao? Sa mga mamamayan?
Saglit lang. Saglit lang.
Ganyan yung ano nyo? Ito yung formas nyo, oh.
Saglit lang, sir.
Tingnan nyo, oh.
Saglit lang, sir. Kasi ang...
Doon nyo ilipat yan, doon. Doon nyo ilipat.
Hindi, sir. Kasi ganito yan, sir. Ang tubig ang mismong iiwas dyan. Magsusurkat yung tubig doon, paikot doon.
Hindi pwede yan. Hindi pwede sa akin yung mga pangatwiran mo na yan. Wala ito. Reject to.
Reject?
Reject lahat yan.
Aray.
Reject. Lahat kayo pull out.